Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, October eleven, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, dadalawin ka ng masasayang pangyayari na kung sasakyan, yayakapin at pahalagahan mo, ito ay mananatili sa mahabang panahon. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-four at forty-four. Para sa mga taong Taurus, hawak mo ngayon ang mundo at may kakayahan kang pagalawin at pakilusin ang mga tao sa iyong paligid. Ang paalala ay nagsasabing panatilihin mo ang iyong malinis na pagkatao. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, sixteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Gemini, binabalaan ka na pwede kang masilaw sa makislap mong buhay. Ibig sabihin, hindi mo makikita ang realidad. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, fourteen, twenty-eight, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Cancer, ihanda mo ang iyong sarili sa mga paparating na swerte. Huwag kang tutulad sa marami na ang mga swerte nila ay ibinigay pa sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, ten, fifteen, twenty-three, thirty-four at forty-five. Para sa mga taong Leo, hinay-hinay lang. Masyado nang malakas ang dating mo sa isang taong labis mong pinahalagahan. Limitahan mo lang ang mga pagkilos mo dahil hindi natutuwa ito. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-seven at forty-three. Para sa mga taong Virgo, kapag mas madalas ka sa labas ng bahay, muling babalik ang mga swerte mo. Pero kapag nasa bahay ka lang, hihina ang katawan mo. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, two, twelve, sixteen, twenty-five, thirty-two at forty. Para sa mga taong Libra, maraming nasayang na pagkakataon sa buhay mo dahil sa pag-ibig. Ang payo para sa iyo ay nagsasabing tutukan mo ang paghahanda sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, four, nineteen, twenty-three, twenty-eight, thirty-one at thirty-eight.
Para sa mga taong Scorpio, nagbabago ang lahat sa mundo at ang pangako sa pag-ibig ay nawawala rin kapag may nagawang malaking pagkamali ang isang panig. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, eighteen, twenty, twenty-seven, thirty-five at thirty-seven. Para sa mga taong Sagittarius, papalakas ang dating ng iyong mga swerte. Mas lalo kang kaiinggitan ng mga ayaw magsikap at walang pangarap. Ito ang mensahe sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, sixteen, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, ipadarama muli ng langit ang kanyang pagmamahal sa iyo, kaya't muli kang tatanggap ng regalo at biyaya na labis mong ikakatuwa. Magpasalamat ka sa nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, twelve, twenty-five, twenty-nine, thirty-one, thirty-six at forty. Para sa mataong Aquarius, mananariwa ang kapalaran mo kung magagawa mong wag nang maglakwatsa. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty, twenty-two, thirty-two, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Pisces, harapin mo ang mga hamon ng iyong kapalaran. Palalakasin ka ng mga ito at gagawin kang matibay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seven, fourteen, seventeen, twenty-seven at forty-one.